Tago, si Romeo.
Hindi ba tayo maaaring mamatay? Marami pang mga naghihintay sa atin.
Kung ipipikit mo lamang ang iyong mga mata, ay mararamdaman mo. Ako'y isang lalaki lamang na lubos na nagmamahal at nagpapahalaga sa iyo. Huwag mo sana akong kasukraman. Hindi ko kakayanin kung rumiyo ang iyong loob sa akin. Kaya na mag-ingat ka paragi ha. Huwag na huwag mong papabayaan ang sarili mo. Ayoko mamatay, Darina. Ayoko masawi sa digmaan. Ibig pa kitang makitang muli.
Makikita pa ba kita ulit?
Nandun ang aking kahilingan, Marco. Wala akong dapat mapahamak sa atin.
Kung darakpin mo ko, huwag mo na silang idamay. Ako na lang. Ako lang naman ang kailangan mo, hindi ba?
Hindi ngayon, Adelina. Pagkat may utang na loob pa ako sa iyo at ito ang kabayaran ko.
Taas kita gure. Kaibigan ako ni Hiroshi.
Tulungan niyo ako! Dalhin natin siya sa pagamutan. Dali!
Ngunit sa susunod nating pagkikita ay hindi na kita pakakawaran pa. Kaya binabaraan kita. Tumakas ka na. Magtago. Ilayo mo ang sarili mo. Pagkat sa susunod ay hindi ko alam kung may magagawa pa ako para sa iyo.
Adelina, Luis, mabuti't nandito kayo. Oo nga.
Hayako! Ikuso! Ikuso!